Laban na, panibagong gabi, panibagong gala.
Mga
Mga Kanovo Ecijano, isang bayan na naman ang ating pinuntahan ngayon.
alin
Alinsunod na rin sa kahilingan ng ating mga kababayan sa bayang ito. Dahil sabi sa balita, maraming araw mga pagkain ang dapat naming matikman.
hindi
Hindi nga raw papahuli ang bayang ito sa paglalaan ng masasarap at kakaibang pagkain.
kaya
Kaya naman ang Team Laban na ay agad-agad bumiyahe sa bayang ito.
tara
Tara, samahan nyo kaming libutin ang kanilang masigla at makulay na night market.
mga
Mga kababayan, bago tayo magpatuloy, huwag niyong kalilimutan na i-follow itong aming page para maging updated sa mga panibagong tuklas dito sa ating lalawigan.
nan
Dito nga pala kami ngayon sa isa sa pinakamaunlad na bayan dito sa Nueva Ecija.
ang
Ang bayan na may dating pangalan na Katugian.
yan
Nga ay walang iba kundi ang bayan ng Talavera. Malugod po naming binabati ang lahat ng Talaveranos, lalong-lalo na ang kanilang mahusay na punong bayan.
yan
Nga ay walang iba kundi si kagalang-galang Mayor Nerito S. Santos Jr. Sikat ang bayan ng Talavera bilang isa sa bayan na may pinakamaunlad na ekonomiya dito sa Nueva Ecija.
maraming
Maraming tao, maraming establishmento at syempre maraming trabaho.
larawan
Larawan ng isang progresibong bayan ang bayan ng Talavera.
yan
Yan ang aming napatunayan dito sa kanilang munting night market.
dahil
Dahil sa pamamagitan nito ay nagkaroon ng pugad ng oportunidad ang maraming Talaveranos.
maraming
Maraming bata, maraming magkakaibigan, maraming magkakapamilya ang nagsasaya ngayon sa harap ng kanilang bahay pamahalaan. Ngayong nalalapit ang Kapaskuhan, tiyak na mas lalaki ang kikitain ng ating mga kababayang naghahanap buhay dito sa food park.
ngayong sa pamamagitan
Pamamagitan ng food park na ito ay naipapamalas ng ating mga kababayan ang kanilang mga lokal na produkto.
kaya
Kaya nga gayon na lamang ang aming paghanga sa lokal na pamahalaan ng bayan ng Talavera sa paglalaan nila ng ganitong uri ng programa.
eto
Ito nga't umariba na ang paglantak ng mga sisiw. Dito nga sa bungad ay bumili na kami ng pagkain sa 8-Day Diner.
bumili
Bumili nga rin kami ng usap-usapang fried chicken dito na kasing lasa daw ng fried chicken sa Jollibee. Dito nga yan sa KRG Marinated Fried Chicken.
grabe
Grabe, sa halagang 30 pesos lang, mabubusog ka na.
ay
Ayan nga si Mang Boy at si Elias na hindi na napigilan.
dito
Dito naman sa tapat ay halos maglaway kami sa napakasarap na bellychon ni Kuya Tolit.
grabe
Grabe, tingnan nyo naman mga kababayan, itsura pa lang, nakakapanglaway na. <laughs> At dahil minsan nga lang kami magawi dito sa Talavera, hindi na namin pinalagpas yan.
hindi
Ayan nga't binuhusan ko na ng sukang pinakurat.
grabe
Grabe, napakasarap niyan mga kababayan, dapat nyo tong matikman.
swak
Swak na swak nga ito pang ulam at syempre pang pulutan. Ayan nga't si Mang Boy naman ang tumikim ng masarap na sisig ni Kuya Tolit.
ayan meron
Meron nga rin palang dinuguan si Kuya Tolits at si Elias naman ang bumira. Sa aming ang pagpapatuloy ay nakita namin ito mga mini donuts na may iba't ibang flavor.
sa swak
Swak na swak nga ito sa mga chikiting.
dito
Dito naman ay napaaha kami dahil meron silang tinda na iced coffee at cookies. Sakto, nauuhaw na rin kami kaya napa-order kami ng kanilang masarap na Aha Iced Coffee.
Matitikman
Matitikman nyo na nga daw ang espesyal na iced coffee ito Sa halagang 39 pesos. At ang cookies naman daw nila ay 3 for 100 pesos. Sa aming ang patuloy na pag-usad ay namataan namin dito ang champurado na ube flavor at chocolate flavor. Sa mga oras ngang ito mga kababayan ay burarog na kami. <laughs> Napakarami nyo kasing makakain dito sa night market ng bayan ng Talavera. Ngayon namin napatunayan na marami talagang panlaban na pagkain ang bayan na ito. Kaya pag pupunta kayo dito, naku, magbaon kayo ng maraming budget. Lalo na pagkasama nyo ang mga bata, panigurado magugustuhan ang lahat ng ito. Katulad ng inaasahan ay may nakita na naman kaming shawarma. Sa dami ng aming bayan na napuntahan, hindi mawawala ito sa mga night market. <laughs> Siyempre, hindi namin palalagpasin to. Kailangan naming matikman ang shawarma ng Two Brothers. Ayan nga't sa halagang 40 pesos ay napakarami na. Sa isang order pa lang, maitatagpos mo na ang isang hapunan. <laughs> Dito nga sa night market ng Talavera ay may mabibili rin kayong masarap na sushi. 55 pesos nga lang daw ang ganyan, kaya sa mga mahihilig sa sushi dyan, no problem dahil may mabibili po kayo dito. At dahil bago nga ito sa aming paningin, syempre hindi namin yan palalagpasin. Ayan nga't nilantakan na ni Mang Boy at ni Elias. At dahil kanina pa nga kami lantak na lantak ng kanin, naghanap kami ng masarap na dessert. At dito nga sa gilid ay merong ice cream na sa halagang 20 pesos lang ay solid na sa sarap, solid pa sa laki. Eh, baka Swirls ice cream yan. Sa mga tagpuang ito ay hihinga-hinga na nga lang kami sa busog. Pero kailangan naming tapusin ang kahabaan ng night market na ito sa Talavera. Hanggang sa may nakita na naman kaming Korean sari-sari store. Grabe nga ito mga kababayan, napakasasarap. Mahihirapan ka talagang pumili. Kaya sa mga mahihilig sa Korean street food dyan, sugod na dito sa Talavera Night Market. Ang binili nga namin ay ang sea urchins at ang crab ball. Palaisipan nga daw kay Elias ang lasa kaya siya ang una lumantak. Sa sobrang sarap nga yan mga kababayan, nag-aagawan pa kami. <laughs> Dito nga sa kabila ay marami pa kayong mabibili tulad ng fried noodles, ng takoyaki. At eto nga ang hindi namin pinalagpas, ang masarap na pork and chicken barbecue. Tingnan mo naman kasi mga kababayan, paano hindi ka mapapabili sa itsura pa lang, alam mong masarap na. Napakaganda pa ng pagkakalatag kaya maglalaway ka talaga. At eto nga mga kababayan ang hindi namin inaasahan. Napakasarap ng mga kape dito sa Talavera. Katulad na nga lang nitong Primo Coffee na sa halagang 39 pesos lang ay matitikman mo na ang kanilang iced coffee americano at iced coffee latte. Napakasasayahin pa ng mga staff dito. Sa katabi naman nila ay matatagpuan mo ang masarap na Cafe Rogers. Solid nga rin ang kanilang coffee selection dito at ang mga fruit series. Nakaka-good vibes din ang hatid nilang positive energy. Ay, sobrang solid ng aming pagbisita dito sa bayan ng Talavera. Hindi naman namin maipaliwanag ang aming kagalakang nararamdaman dahil marami kaming mga nakitang Talaveranos na nakakapanood na sa ating mga videos. Sa saya ng aming naging karanasan dito sa bayan ng Talavera, pangako, babalikan kita. Ito po muli si Kuya Philip, isang proud probinsyano at isang proud Novo Ecijano mula sa bayan ng Laur. Sa ngalan ni Elias, ni Mang Boy at ni Renz, maraming maraming salamat sa pagsama hanggang sa muli. Paalam, ingat And God bless! Laban na!